So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, green water na yung dalawang, ay tatlong aquarium natin dun, oh. Ayan yan. Ano na, donsol, brown out na naman, oh. Yung hina-hatch natin. Ayan. Di pa naman fully hatch. Konti pa lang yung na-hatch. Kaya yan. Walang kuryente ngayon eh. Mga balon mollies natin, oh. Mga fry natin. Lalaki na. Nag-gel food muna tayo ngayong umaga kasi yan, di pa na fully hatch yung B B S na in-hatch natin. Nilagay kasi natin to kagabi. Yan, bumalik na naman yung kuryente. Patay-patay yung kuryente dito sa amin ngayon eh. Mga P K B M natin na jumbo size, oh. Yan. Yung mga gusto pala mag-order ng Aquamaster, lalagay natin sa comment section yung link or yan sa yellow basket para kapag mag-order kayo, matik makita nyo. Mura na, subok pa. Ito yung gamit natin, no. Ubos na naman nga. Pang tatlo na to. Bumili na naman ako ng bago ng Aquamaster para dito sa mga fry natin ng akre. Yan, no. Yung mga akre pa tayo dito, kaya bumili ulit tayo. Lalaki na ng P K B M breeder size natin, no. Mga breeder na, lalaki. Kailangan natin talaga ng B B S para yan, mabush yung mga isda natin lumaki agad. Kaya yan. Okay, isang bagsak muna. Kamal mo.